So maayong adlaw sa imong tanan. I'm Jerry from Uniprint Cebu. Tara, samahan niyo ako. Tutor ko kayo dito sa Uniprint and UniPC. Yon, so nandito na nga pala tayo sa loob. So papakita ko nga pala sa inyo sa store natin dito sa uh, Uniprint, and dito naman sa side naman natin is ang UniPC natin. So meron din tayo sa kabila ang Uniprint Services. So kasama na ngayon natin si Sir Martin. So ano nga pala yung offer ni Uniprint Services?
Una sa tanan, maayong adlaw. Diri sa Uniprint Services naa tay cutting, tarpaulin, sublimation, D T F, laser cutting, embroidery. Lain pa na printing, daghan pa.
Sir Martin, thank you. Okay. Sa gustong matuto at zero knowledge sa printing business, nagkakandak po kami ng free seminar. I-check nyo lang po ang page natin ng Uniprint Cebu and then makikita nyo na po yung schedule natin. So Uniprint, a printing business for everyone. Maraming salamat po. Maayong adlaw sa imong tanan. Thank you.